Ma'am, papaparol ako. Pa-face reveal lang tayo.
Ah, sige.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Oh, good morning! Good morning, mga idol. It's Motorist TV here, ang nagbabalik ulit sa Buhay Angkas. So, meron tayong pick up si Miss Eliza. So, papunta to ng UST, mga idol, doon galing dito sa may tawag dito, North EDSA, malapit. No, dito sa may Roosevelt. So, ayan, malapit na tayo kay Miss Eliza. Ayan, mga idol. So, pick upin natin si ma'am. Sana pumayag siya sa ating i-offer na libre angkas. Baka ito siya. Ito siguro. Ano natin? Baka ito nga. Angkas, ma'am? Ito yung ano, ma'am? Ace Medical? Ace Medical to? Ace Medical? Ay, ayun. <laughs> Sorry, kala ko to. Papasok pa lang kayo?
Pa kasi yung pinagseselosan mo, sasampalin ko mismo sa harap mo.
Pwede bang ikaw na lang ang baby girl ko? Pangakong di masasaktan ang puso mo. Ikaw ang bubuo dito sa buhay ko, ang tanging pupuno sa mga kulang ko.
Uunahan na kita, di ako pala.
Shower cap, ma'am. Shower cap po.
Ay, di na po.
Hindi na? Kala ko dito ka sa loob. <laughs> Init ang angkas mo ah.
Init nga po ng pasok.
Ano, araw-araw? Araw-araw, ano? Angkas? Tara, ma'am. Sa mismong UST ito, ma'am?
Mm-mm.
Tara po. Mama, mama, init.
Sa ano, kuya?
Ha?
Sa Kalye Cafe po.
Okay, sige. Kala ko nurse yung sasakay.
Oo.
<laughs> Kala ko nurse.
Ha? Doon lang po ako nagbubook, kuya.
Ah.
Kasi hindi po ata nakalolocate yung ano.
Yung sa inyo, ma'am?
Oo.
Okay. Ano year na kayo, ma'am?
Ah, fourth year na po.
Ano year na kayo? Ah, fourth year. Anong course nyo?
Ah, accountancy po.
Oh, ang galing ah.
<clears throat>
<laughs> Graduating na pala.
Mahirap, kuya.
Bakit mahirap, ma'am?
Daming analysis.
Ibig sabihin pala magaling kayo mag-market ng ano. <laughs> Di ba? Marketing. Ma'am, okay lang. Nakala ko, naka-vlog. Okay lang masama kayo?
Okay lang.
<laughs> Magawa ko ng konting kayo, no? Kaya ang gas.
Ah, okay.
Shoutout mo na lang si boyfriend niyo, ma'am.
Po?
<laughs> Shoutout na lang si boyfriend mo.
Ay, wala akong boyfriend, kuya.
Ah, wala.
Wala.
Nako, ilan taon ka na ba?
Ah, 22.
Ah, bata pa pala. Aral mo na, no, ma'am, no?
Opo.
Malungkot pa lang Valentine's mo ngayon, ma'am.
Ah, puro aral, kuya.
<laughs> Ha?
Aral lang.
Aral lang. Malapit na pa naman yung ano? 5/14.
Yeah.
<laughs>
Kaya exam ko yun.
Ha?
Exam.
Ah, exam. Nakikita mo ang sarili mo sa YouTube.
Oo.
<laughs> Nakikita mo ang sarili mo sa YouTube. <laughs>
Ah, nag-vlog ka, kuya, no?
Yes, ma'am. Alam sa akin part-time.
Apo.
Kasi may trabaho din po kasi ako. Pag walang magawa,
Okay yan, kuya, ma. Kahit walang ginagawa ko.
ano lang, libangan.
Ah, oo.
Pauwi na sana ako kaso ano, pumasok yung booking mo.
Ah, pauwi ka na, kuya.
<laughs> Oo. Kasi pag di ko kasi in-accept, mababa yung ano.
Ah, yung rating niyo po.
Oo.
Walang aga na naman ata umuwi, kuya. O, kagabi pa kayo nag-aan.
Hindi, galing ako ng trabaho, ma'am.
Ah, okay.
Mm. Eh, sakto meron ako niyang hinatid sa may ano, sa may Walter Mart.
Mm.
Tanghali talaga ang kasi yung biyahe nyo.
Ah, opo, kuya. Kasi ang init din eh, ng biyahe sa jeep, sa traffic.
Oo kasi tapos magano ka pa eh, no?
Mm.
Ano pa?
Pa, magkapawag.
Munoz pa. Tatawid pa sa kabila.
Mm. Mainit.
Bagay, angkas, one way lang.
Oo, kuya.
<laughs>
Ano na, baba na agad.
Anong province niyo, ma'am? May province kayo?
Wala, kuya.
Oh, ano ba?
Quezon City talaga.
At, pati parents mo dito rin.
Mm.
Manila girl ka pala talaga. <laughs>
Yung lola ko lang pero Nueva Ecija.
Ah, di ba ano yun doon? Di ba ano yun? Ilocana? Ano yun? Ilocana?
Hindi kami masyado pumupunta doon, kuya, eh.
Mm.
Yung si lola lang namin.
Ano, nanonood kayo ng mga motovlog, ma'am?
Oo po.
Nanonood kayo ng mga motovlog?
Ah, ayun po, kayo po ba yun?
Alin, ma'am?
Yung vlog na yun?
Alin?
Motovlog po?
Hindi, marami na mga ano eh, nag-vlog ng ano, ganon. Oo.
Ah, kala ko kayo yun, kuya.
Ano mga napanood niyo, ma'am?
Puro ano ako napapanood ko siya sa Facebook.
Ano siya? Ano yung content?
Mga sa Grab, mga angkas.
Ah, Grab. Ako, ma'am, sa Angkas, binablog ko.
Opo.
Tapos, dito tayo. Okay. 5 minutes, malapit na rin. <laughs>
Lapit na.
Mabilis lang.
Oo.
Pag nag-angkas yun, saan daan nyo? Sa kabila?
Sa minsan, ay madalas kuya sa Espanya kasi doon ako bumababa talaga.
Ah, Espanya dito?
Eh ngayon, makikipagkita ako sa friends ko kaya dito ako ano.
Ah, sa may cafe.
Mm.
Ang kaway ka ah. <laughs> Kaway ka, ma'am. Hi, vloggers. Ano. Hi, vloggers. Diba? Nakikita mo sarili sa YouTube, ma'am, ah. <laughs> Ayun, shoutout kay ma'am.
Vlog.
Ay, Ma'am Eliza, ayan.
Hello po. Hindi ko alam kung saan yung Kalye Cafe na yun.
Kali Cafe. Wish natin ulit. Si Kali Cafe. Ayun, unahan pa, ma'am.
Ba yun?
Kali Cafe.
Dito ata.
Ano ba yan? Ito tayo ah.
Ano na lang kuya.
Sabi ko, ma'am.
Nakaka-
Okay. Ayun ba ito? Ano ba ito? Taas?
Baka nandyan lang kuya.
Ayun si Ma'am Eliza. Saglit lang.
Saglit lang kuya.
<laughs> Ayun, ma'am. Content ko po talaga, naglilibre angkas ako.
Ha?
Naglilibre angkas ako.
Ay, hindi kuya.
Ayun, content yung content po. <laughs>
Ikaw lang ang gusto ko, nararamdaman ko sa'yo'y totoo. Hindi nagloloko, ikaw
Ayun po ba yun?
Oo, yung po content ko, ma'am. Oh.
Totoo po ba?
Oh, pwede ma'am, paparal ako. Papace reveal lang tayo.
Ay, sige po.
Oh, sige, sige. Oh.
Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Hawak kamay,
Pikit mata, sumasabay sa musika.
Shout out ka, ma'am. Shout out ka.
Okay po.
Ayan, shout out kay ma'am.
Thank you Thank you po.
Sige, ma'am, ingat po, ingat po. Opo.
Ingat po.
Okay, ma'am. <laughs>